Nagawa ng paraan, Paulo Avelino at Kim Chiu magkasamang manood ng premiere night, The Breadwinner, ayon kay Vice Ganda. Nangako daw umano ang KimPau na hindi mawawala at susuportahan ang movie o pelikula. Nabanggit ng comedian host noong Christmas I D, ito sinabi. Ngunit ibinahagi ni Kim Chiu na parang tagilid sila na makapunta dahil may mga hinahabol silang taping. Agad naman nagsalita si Meme na baka magawa ng paraan. Pabirong sinabi na huwag munang mag-taping. I-cancel ang schedule. Nagtawanan ang lahat. Gayunpaman, malakas ang kutob ng lahat na nagagawa ng paraan ang dalawa para makadalo. Love na love nila si Meme Vice at ganun din si Meme. Panigurado ay hindi makakatanggi. Ayon nga sa mga komento, siyempre, alam niyo naman ang power ng isang meme. Malakas ang KimPau, kaya go na go ang dalawa na makakapunta. Yung pagkasabi pa lang ni Meme Vice, ramdam na hindi love team ang dalawa. Parang inaya lang yung jowa. Kilig overload kapag may mga ganitong ganap. Ayon pa sa isang komento, ilang ibang level ang KimPau. Dudumugin ang premiere night ni Vice Ganda. Susupport yan para sa next movie naman nila. Ay todo bigay din ang pag-support. Anong masasabi ninyo sa panibagong update na ito? Ramdam na ramdam ang pagmamahal ng KimPau.